Kuya, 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 anong pangalan mo daw? Sabi nito.
Nambibigla si ate.
Run.
Ini parah nih.
Oh, napunit. Napunit. Tumingin pa siya sa taas eh. Nasa baba lang pala yung score. Oh. Hindi nakatawid eh. Lumambiting ka pa ah. Oh, ito naman si kuya. Natanggal na yung pantalon. Ang bigat eh. Ay, ito naman ang sweet. Hmm? Biglang nag-away eh. Ang sweet talaga eh. Ay. Parehas nang gigigil eh. Yun, no? Dancing Dragon. Umakyat pa eh.
Hello, sino to?
Ikaw ba yung jowa ng anak ko? Mama niya to.
Opo, tita. Ako, sorry po, tita. Hindi ko po napansin yung boses mo.
May trabaho ka ba?
Wala po, tita.
Wala.
Ay, naku, hiwalayan mo na anak ko kasi wala siyang kinabukasan sa iyo.
Ah, ayaw sa walang trabaho.
Tita, wala po akong trabaho. Pero yung papa ko po, meron pong negosyo, kontraktor po.
Joke lang yun, iho. Ihatid ko muna ang anak ko ngayon. Pakasal na kayo.
Ah, tanggap na kaagad. Ang bilis ng desisyon eh.
哎，这啥逼玩意儿？
Sobrang haba naman yan.
Tawa ng tawa, hindi. Ah, patulong daw, bubuhatin. Pati siya, binuhat din eh. Yun oh, ang sweet. Nabingi.
My name? Yeah, Tae Park.
Tae Park.
Tae Park.
Tae Park.
Park, yeah.
Ah, Korean, Korean.
Park.
Tae Park.
That's my first name.
Oh, what's your last name?
First name.
Long, Long.
Long. Nag-gets ka agad ni ate eh. Tipaklong.
Long Tea Park.
Yung isa hindi ka agad na-gets eh.
Yeah, Long Tea Park.
Long Tipak.
How long have you been staying in the Philippines?
You, 1 year, 1 year.
Oh,
Yeah, 1 year.
Philippines.
1 year only. I live in Seoul before I live in Seoul.
Ah, Seoul. Sa Seoul daw siya.
You know Seoul?
Yes.
You know Seoul?
Seoul.
Do you know Seoul?
Sa Korea.
Tangkudarat?
Sultan Kudarat. Ayun nga, Seoul. Sultan Kudarat.
Uy, niloloko mo kami. Niloloko mo ata kami.
Niloloko eh, no? Oh? Oh? Hindi pinagbuksan. Ah, dun sa likod. Uwi ka kasi may tama eh. Diyan ka sa likod. Iniwan pa yung tsinelas eh.
Tumingin ka sa akin. Sabihin mo na mahal mo ko.
Tumingin ka sa akin. Ang dumi na ng mukha eh.
Sabihin mo!
Wala ako. Sabihin mo wala ako, ha? Sabihin mo wala ako.
Wala ako.
Francis po.
Wala eh, umalis.
Eh, kailan po balik? Magbabayad din siya utang eh.
Kailan babalik?
Opo.
Ah, magbabayad sa utang.
Ang tanong ko. Di, kailan ka daw babalik?
Sila utang.
Sabi mo na, susunod na lang.
<laughs>
Tao po, parcel po. Parcel.
Ah, parcel.
Ay, kuya, ilan po ba yan? 250 po ba? Kuya?
Anong 250? Anong 250? Akin na 500. Kolektor to. Akin na. Sa parcel, may pambayad kayo.
<laughs> Maniningil pala.
Sa utang, di ka naghuhulog.
Pag parcel, nagbabayad ka agad eh, no?
Isang buwan na itong dinulugan. Tago ka ng tago.
Walang kawala si ate.
Wala na sukli ito, ha.
Pinuga pa naman eh.
Pwede bang dito?
Nagtaka si kuya eh. Ayan. Pwede, humahataw. You know? <laughs> Ang lakas na ng tama eh. You know? Pero nakakasabay din ah. Kung may pinagdadaanan.
Run. Run.